Pagka may siya, tawa siya.
Tugno kaayo.
Napingis sila, napingis ang mga Gwapo diri kung dapat ni abot ta diri alas 12 gyud.
No, dapat sa birthday ni Jodo, dapat sayo na ta.
Tama oh.
Oh, ikaw naman na akong kwan, ba sa kumani dyan,
Morning.
Unsa na adlaw ang birthday ni
wala ka dyan.
Mangimuslan yun man ba ang oras?
Wala oh. Kato battery sige naman ingon.
Oo. Kay mahal kay lang entrance diri uy.
Nagkisi-kisi ng battery mo sila.
Entrance ng cottage.
Ano
Ha ha?
Loy na.
Ilabay na lang na. Ilabay na di oh.
Dili?
Nya nga kung mag ano ta mag
Wala ko.
So, inaano to langit-ngit kayo. So, we had the light.
Musakay unta ko ang Kuya Butsoy ka. Hindi ko kayo.
Wala
Mm.
Eh, magdali pa man para
Ano? Guniti dia Victoria oy, suga nimo dia.
Kanil eh.
Ako gani gusto gani ko musakay diha kay Kuya Butsoy pero ikaw ko napili.
Ruben. Ngit-ngit kayo.
Ani ko, kuya musakay magkasakay Kuya Butsoy. Wala ko nag-discount.
Di man ko kabalo sa akong pag-open ane.
Ano ang ito? Wala.
Oh, ngit-ngit kayo.
Ako common sense wala ko common sense.
No.
Kaka.
Ano ko kabalo si common sense da.
Ayaw. Pwede naman guna nimo ilabay imong botelya.
Sige.
Oh.
Una,
Nahuman na si happy birthday. Pansit ng manok, okay na.
dili ko niya ako ang pinakabisi. Okay lang. Na.
Ah. Crush ni Jan Jan.
Kita iyo tiin.
Kanang ilang mga kuwanto plastada ba?
Hang.
Kanang ilang mga dala no plasta dito sulod.
Dili dako og kay nig budget ya oy.
Bao.
Pero wala lang yun nila gitiwas eh, parang nanapod sila i-project sunod.
Ma, maiglases sa napia diri sa akong bag.
Oh, basta ang income ra pud ba mo ginahinay nila diya.
Oh, giputol-putol nila kay diri lahi na pud ang kontraktor unsa to yang?
Nadira ko eyeglasses ha.
Oh.
Og katotong.
Wala na si Kuya Butsoy.
Tapos katong goggles na ko.
Jogo.
Gago.
No, ako goggles mo.
Nara.
Ang goggles mo. Goggles ako kuan cover.
Tara man. Balik ya punta dire pohon si next month.
Cover ako ang goggles.
Diyan ha.
Goggle.
Kung maka-day off ka dyan.
Goggle.
Bago kita.
Magdala lang gud tag mga saging.
Goggle.
Wala gani kay kakalot og saging.
Lagi.
Pwede raman ta Kaya
Walang Ay!
Sa birthday unta ni Butsoy.
Over.
October to.
Basta naarag yung motor ba? Dali na kayo maka sakto sa kanda balay.
Nabot sa plano ng pang birthday.
Unsay plano nimo sa birthday? Asa ka mag-celebrate diyan?
Snake, oh!
Ha?
Ah,
Nakakita ko
Dira,
action na
fairy!
sige ko black, dira ko
balita eh.
Ferry?
black ko.
Oh,
<laughs>
Last year kay Manila man ko sa
F-A-R-I-R W
Kabalo naman.
birthday.
I Y.
Bubuoy.
Gatuyok-tuyok siya!
Oh, si Pwede.
Wala, kala nimo kung saan ang aperya, mga kuan ba na di kalag, multo.
Real. Ulo.
Maglakaw man ko gyapon ko karong November, Manila.
No, ay third eye to yang.
Oo.
Green siya color!
Ah, third eye si Tuyang.
Wala ka.
First time ako nakakita fairy.
Wala, Ginoo ko, Victoria.
Third eye si Tuyang.
Wakwak yun, Victoria.
Shut up!
Mutuo man kayo. May third eye si Tuyang.
Ferry nga. Tanawa ra gud oh.
Dali kayo mutuo si mama. Ma. Ma, wala man to namatay katong kwan babae kwan nakidnap tapos namatay.
Galupad siya.
Ha?
Fake news man daw to ingon daw ni
Na?
fake news. Ingon ni Ma'am Jin.
Fake news. Oo. Pauna naguli si kay Butsoy.
Inya yung fake ya de.
Buslot na imong balon diya pang.
To?
Imo nang giya patong solar diyan.
Wala.
I-off oy. Wala na na siya sa balay.
Oo. Wala na.
Tara sa Kuya Butsoy, no?
Wala ay.
Lako-lako na.
Ngiha ra to.
Wala man siya, dili man na siya. Car man na.
Ha?
Mo dito ang tingog sa ferry, murag wala lagi itong ulo da.
Sa simbahan.
Mara oh.
Murag dulaan.
Mura gulit ako.
Wala sa niya simbahan? Kasi daghan di balay diri sa sulod-sulod siguro.
Ano?
Daghan siguro.
Oh,
Ha?
Daghan siguro.
simbahan tapos nadi ang basketball no.
Na mga
Kini kay bakahan man og manggahan ma'am kini nga sa tuo nga side.
Turang basketball oh.
na mga tao diri kay mga dako kay balay.
Ha?
Umuwi na.
Dagko man sila yuta.
Ila man siguro ng
Nawala na dyan si
Ha?
yuta siguro.
Watson.
Yuta man siguro nila mga kabahin nila mga yuta mao nang gipanghimuslan nila
Dugay ya.
Di, siguro one minute na nato sa
balay og dako.
Oo.
Wala naman sa balay.
dali da. Nawa pa di jacket.
Ganahan ko mo kuan. Sakay kay Kuya Butsoy kuan motor.
Ano?
Pakusok mo ko siya.
Mapung di kay tawhay ba way bubot.
Tugnaw kayo.
Try kong sakay sa iya sa gabi eh. Nahangit kaayo.
Oo.
Nakusog nagdagan.
Papa kayo Philip.
Tugnaw kaayo as in.
Ay prang, wala akong apon kakalimot katukuan diya sa dugay. Palaag ta ni Kuya Butsoy. Kuan dili pa init na to. Dili pa sa kabii. Antod kabii to nabalik na ta diya sa balay.
Kuya Butsoy ba na?
Tikyang sa laag-laag na to.
Hello, si Kuya Butsoy, nagula.
Oh, si Kuya Butsoy, oh, di ba?
Oo, nagulat yun.
Uy, pasakay ko!
Sakay daw si Tuya!
Wala ay.
Aga.
Very good kay si Kuya Butsoy. Hindi, yan yung tanggulatan.
Pero ganina pa gud nakauli eh.
Ha?
Ganina pa gud nakauli eh.
Ganina pa kay namo na siya trabaho.
Wala.
Pero nag-ano lang siya, nag take time lang gap kabalo pud siya mo sit lang mo ano diyan ba mo take time pud kay talagsa ra man sad magbanding.
Oo.
Na permin si Rona na na siya oras ta siya Rona, siya barkada.
Wala lagi kauban ng si Rona.
Nasa Tagum nag-duty.
Ay, nag-duty na guys siya.
Oh, nag-duty na siya.
Ah, nag-duty na ba yung isa?
Oh, bisag asa na siya.
Nagpahinayang si Kuya Butsoy.
Wala siya tao, wala ko sa
No, kuan ba yan na ilang kuan no GT no, wala gani allowance.
Balik ko siya ng tinig.
wala gani.
Dira pagkabulan na ina.
Usa ka sem.
Kuan dito, nursing dito.
Usa ka sem na, bisag asa pa jud sila i-assign.
Abot na sila GenSan, abot na sila Tagum, Canaba.
Tama lagi.
Panabo,
Wala sila kaatuan.
oh, Kalinan. Franco lupad yun na imong balot. Finally na na.
Putol yun na.
Tulad si Kuya Butsoy, oh.
Diyan ha, kanang kung kay time diyan ba, mag-chill lang ta dito diyan. Ah, i-early na to diyan, kay mag-chill lang jud ta diyan.
Ay,
Ah,
Na ano sad ang sound?
Kay lami man, lami dito ba kung ano bitaw stress kay ka sa imong work
Sa din ang fairy.
ah,
na ate mga to tag Riverstone. Ina lang ko diyan ha.
Sa din ang fairy dyan.
ah.
O, sige diyan kay tabihan na ako.
Ma, mga ghost din ang mga fairy.
Try din nakapagkitay ko na mo kauban sa trabaho.
Oh, mag-chill lang ta diya ba. Kanang pero agahan nato dito na ta mag-lunch.
Hmm.
Kay para ma-enjoy nato. Chill lang. Kay kahit paano makawala sa stress.
Hmm.
Hmm?
Ma, unsa din meaning?
Diya ang X1, X1 circuit.
Dito eh.
Nagulat niyang baya ako Kuya Butsoy diya sa circuit.
Pero oh, naku na.
Huh? Di man na siya mao.
Ha?
Ah!
Oo na, wala na.
Nagpayong gani. Nama sa tigtua.
Wala oy. Wala oy di.
Nag-agto circuit.
Di kay mo man siya gianan good, wala shortcut diya buang.
Ay, tama na.
<laughs>
Wala ay.
Giuna na to.
Yeri na to.
Lagi.
Ma, unsa din meaning anang
Online ra man siya abi no.
Mga boss?
Yes. Ha?
Online ra man siya trabaho.
Oh, sa online ra siya.
Wala na ko tuyo na ang feel ba?
Usahay mo report pod siya diyan.
Oh, nanay nga nana.
Oh, mo na nakagwapo ni Butsoy kay kuan. Pero naay kuan sila Butsoy na sila allowance.
Ay, pura oh.
Oh.
Ha?
Samot na kanang wala siya leave.
Nababa.
Oh.
Permente siya naa sa top 1 ah.
Muna ko Kuya Butsoy ko.
Gapang-apply na gyud siya trabaho diyan no. Nag OJT na OJT man siya karon ang iya three times a day na siya mag kuan jud.
Ano man na ate?
Three times a week siya mag personal.
Mas taas siya ora at time sa ano sa kanang online.
No?
Oh, mas na siya trabaho sa unang katrabaho na siya diha sa kuan sa iyang kwarto.
Memorize na ko. Unsay deadline ni Kuya Butsoy na.
Pura oh.
Huh?
Ang pinakauna na kuan red.
Ano si Kuya Butsoy?
Eh, ma'am.
Oh.
Ah.
Naman sila Montero sa una.
Away, problema.
Naman mi sakyanan sa una Montero.
Oh.
Ah, Montero.
Naman na ulo ka na pwede.
Ano
Ayos tayo eh.
Pagkita na ko yung lang ana na
Na ang papa ni kay labad man ang ako na lang gipadala.
Wala na sa
lain tayo.
Ah.
Pagdulaan.
Namay dagang pautang ron ma'am nga pa.
Ay, di ko mangutang eh.
Sa kita ulo.
Mahadlok ko. Oh. Grabe pa na sila maningil.
Na nakauli na to kato si Kuya Butsoy ay klaro na kayo.
Ando kag maningil na ma'am na imo adto sa balay.
So, uli na. Oh, bastos na sila mong maningil. Oh, no, mag-savings na lang.
Hello?
Nana ta.
Wow, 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 wow.
We're home.
Oh, oh, oh.
Na?
Dali ra gyud na po.